Ngayong araw guys, ito nga pala yung debut ng ating camera girl at grabe guys, sobrang saya talaga ng mga nangyari. Nag-showdown pa dito sina Duyong at sina Uncle na sobrang saya. At syempre guys, nung gabi na, eto na nga guys, nagparty-party na rin kami kasama si Kuya Marvin Almanon. What's up guys? Ngayong araw nga pala ay napakaganda nga pala ng sikat ng araw. Eh, kitang-kita nyo naman guys yung sunrise dito sa aming naorkilang cottage. Kaya nga pala guys, nandito tayo sa cottage kasi debut ng kapatid natin yung ating camera girl. Dito namin napili yung location. Maaga pa nga lang guys, eh, maaga na rin kaming gumising dito kasama yung mga tito ko at yung mga tatay ko at nagpe-prepare na kami ng mga lulutuin dito para umabot kami doon sa saktong oras. Tapos dyan nga pala guys, sa tinuturo ko na yan, dyan sa loob, dyan gaganapin yung debut ng ating camera girl guys. Mukhang napakasaya nito. At eto na nga guys, nagluluto na dito yung mga tito ko. Ayan, ito nga pala yung niluluto nila. Tapos guys, nagpapainit na rin sila dito ng tubig para magsasaing sila. Grabe, napakagaling nga pala magsaing ng mga to. Kahit dito sa Tulyasi guys, eh, kayang-kaya nilang magsaing. Sa inyo ba guys, sino ba nagsasaing ng mga ganito? Sobrang lulupit talaga, nakakamangha. Mantalang pag kami nagsasaing ni Dugong, kalahating kilo pa nga lang, eh, hilaw pa. At eto na nga guys, pumasok nga pala ako dito sa loob, dito sa mga tito ko at sa mga barkada ng tito ko at nagagayat na nga pala sila dito ng ibang karnet, nilalagyan nila ng rekado. Siyempre guys, kami ni Dugong ay tumutulong kami dito sa pagdidesign dito sa ating pag-uupuan ng ating kapatid na magdidebut. At grabe guys, sobrang saya namin ni Dugong sa part na to kahit papano ay nagkaroon kami ng pa-birthday sa kanya. Siyempre guys, sakripisyo na rin niya yun sa pagsasama sa amin sa pagbablog kahit naman siya napuputikan o nasusugatan ay sinasamahan pa rin niya kami palagi. At maya-maya nga lang guys, pumasok ako dito sa isang loob na kubo at grabe, nandito pala guys yung mga pinsan ko at mga kapatid, nagpapalobo na sila nito mga balloons. Ang luto nga pala guys nilang putahe ngayong araw ay apritada tsaka daw menudo. Tapos hindi ko nga lang guys alam ang tawag dito, ito yung mga taba guys na matamis yung lasa niya. Dalawang baboy nga pala guys yung kinatay namin dito sa debut ng pinsan ko para na rin blessing sa pagiging successful namin dito sa pagbablog. Pre guys, imbitado dyan lahat ng mga kapitbahay natin, tapos yung ating mga pamilya at mga tropa, ayan kasama natin lahat sila. Maya-maya nga lang guys, eh, natapos na rin natin tong napakasimpleng design na pag-uupuan ng ating kapatid na magdidebut at grabe guys, so kahit simple lang basta pinagtulungan nyo, ay napakaganda talaga guys nung kanyang kalalabasan. Salamat talaga guys kay Lord kahit papano ay nakapag-celebrate kami ng ganito. Ngayon lang kasi guys kami nakapag-celebrate ng ganito kalaking okasyon. At syempre guys, salamat din sa suporta nyo. Talagang sobra kami natutuwa dahil kahit papano eh meron kaming na-celebrate na ganito. Nandito na rin nga pala guys yung mga tita ko at nag-aayos na sila ng mga lamesa para mamaya ready na rin kaagad. May gelatin rin nga pala guys kaming ginawa dito, siguro 200 pieces to at yung cake ng ating magdidebut. Grabe, ano bang nagagawa nga guys kami kagabi ng gelatin ay kinakain na kinakain pa rin ni Dugong. Tapos guys, may piniprito rin nga pala kami dito mga pata ng baboy. Ayan, crispy pata daw ang gagawin nila dyan. At eto pa nga guys yung iba, napakarami niyan. At nag-start na nga guys yung program dito at nagpa-picture muna dito yung mga pinsan ko. Ayan guys, mga pinsan ko lahat yan. Napakaganda niyang mga yan guys. Oh. Sa mga single dyan, eh, pwede nyo silang i-chat. Ayan. Grabe, sobra talaga kami natutuwa kasi nagsama-sama na naman yung mga pamilya namin. At syempre guys, may mga bisita rin nga pala tayong mga vlogger kung sino mga nakakakilala dyan. Ayan, sina Kuya Marvin Almanon, Marasigan Vibes, si Mangyan Travel Vlog guys. Tapos ito, si Carpenterong Mangyan.
At syempre guys, ang hindi mawawala ang Banong Tips na napakalupit nating si Tibong. Ayan, sasayaw daw yan mamaya. Kaya nga ayun, pinapunta muna kami dito sa Unay, lahat ng mga content creator at mga vloggers nating in-invite at nagpa-picture muna kami dito. Kitang-kita nyo naman guys na napakasaya namin dyan. Grabe, mga taga-Calapan at mga taga-Baku pa nga guys yan, pero pumunta sila dito para lang maka-attend. Tapos guys, gusto ko nga lang pala ipakilala sa inyo, ito nga pala yung buong pamilya ko na napakasaya kahit simple lang yung aming buhay. Maya-maya nga lang guys, tinawag na si Dugong yung magbibigay ng gift at grabe guys yung regalo ni Dugong, oh, napakasimple lang pero galing daw sa puso niya yan, pinaghirapan daw niya yan guys sa pagbablog. Grabe guys, sobrang natutuwa talaga ako na kahit papano eh nakakapagsuot rin kami ng ganito kagagandang damit eh, kasi lagi guys nasa lalao kami, nasusuot lang namin yung mga panlalao namin. Pero pogi rin pala guys kami ni Dugong pag nabihisan, ayan. Tapos tinawag na rin nga pala guys yung mga ibang tropa ko para sa iaabot nila mga chocolate. At ayan nga guys si Miguel, ayan si Angelo, ayan mga kasama natin yan. Tapos ito guys si Ulit, ayan si Carlo yung tropa natin. Tapos ito naman guys yung isang pinsan ko na si Rapi, inabot niya na rin yung kanyang chocolate. Tapos itong si Christopher na pinsan ko rin guys. Maya-maya nga lang guys, eh, dumating na rin dito siya na Chef MJ. Ayan, shoutout nga pala kay Chef MJ, isang vlogger yan guys na napakagaling magluto. At nagsama-sama na nga guys kami lahat ng mga vlogger dito sa isang table. Grabe guys, sobra talaga ako natutuwa kasi sobrang daming umattend dito sa birthday party ng kapatid ko. Salamat talaga kay Lord kahit papaano eh, nakapag-celebrate kami ng ganito kasaya. Guys, ito nga pala si Karpentero Mangyan, may regalo siya sa akin binigay. Itong napakaganda niyang ginawang lamesa. Tapos guys, dito sa part na to, tinawag na rin yung mga magbibigay ng regalo. At ito nga guys, si Mangyan Travel Vlog. Ayan, pakisuportahan yung vlog nila. Tapos si Chef MJ na isa rin vlogger. Syempre guys, itong kapatid ko na kuya ko guys na minsan nakakasama rin namin sa pagbibideo. At syempre guys, tinawag na rin ako para bigyan ng regalo yung kapatid ko. At eto nga guys, sobrang laki ng regalong binigay ko sa kanya. Yung pagmamahal ko guys sa kanya habang buhay. At tutulong ako sa kanya guys hanggang makakaya ko bilang kuya niya. Yung kasi guys, yung mapapa-birthday ko lang sa kanya na hindi mawawala at hindi mananakaw ng ibang tao. Yung pagmamahal lang talaga guys na totoo at support ang tunay bilang kapatid. Yun lang talaga guys ang maibibigay ko sa kanya. Tapos guys, after nga pala ng program, eh, nagpictura na rin kami kasama yung mga iba pa nating vlogger na dumating. Eh, si Kian Strong guys, pakisuportahan nyo rin yan.
Sa team po ng Napadaan, mga tropa ni Kuya Bill.
Yo, sana all.
Tapos, Siyempre po sa mga tita at pinsan ko na nagtulong sa amin dito. Tapos, sa presence po ninyong lahat, nag-abala po kayo magpunta dito. Yan lang po. Thank you.
Tapos eto na nga guys, yung pinakahihintay ni Dugong at ng lahat ang kainan guys na napakalupit. At eto na nga guys, yung mga tropa ko nagpo-food trip na sila at si Dugong nga guys umupo na rin at pumesto kaagad. Grabe, sabi ni Dugong babawiin daw niya yung kain, yung mga lahat na naiambag niya at naigastos niya dito. <laughs> At syempre guys, dahil nagugutom na rin ako, umupo na rin ako dito katabi ni Kuya Marvin Almano. At grabe guys, so kita nyo naman kasama ko na si Mangyan Travel Vlog, ang Gusto TV guys. Ayan, pakisuportahan nyo rin sa ang Banong Tips guys na napakasaya namin dito. Tapos eto na nga guys, biglang nag-showdown na dito si Dugong, makikita nyo na.
Yun na nga guys, nakita nyo na yung sayaw ni Dugong. Hindi ko nga lang guys tinuloy yung tugtog kasi baka makapiright tayo dito sa Facebook. Sayang lang itong a-upload natin. Pero makikita nyo guys na napakalupit naman ng mga dance step nila dito. Sobrang titibay talaga, talagang pangkasalan or pangpiestahan, talagang pandayo. At sumayaw na rin nga pala dito si Chef MJ, eh, napilit namin. Kaya ayun lang guys, grabe, sobrang saya talaga ng event na to. Sobrang solid talaga at napakasaya. At nung gabi na nga lang guys, eh, ito na nga pinakihintay ng lahat, ang party-party guys namin. Sobrang saya namin. Dito nga guys sa part na to, kahit hindi sumasayaw si Kuya Marvin Almanon, ipinilit namin siya. At ito na guys, oh, sobrang saya. Kita nyo naman, party-party na talaga dito. At lumapit na ako sa kanila. Ayan na nga, energetic na energetic talaga sila sa part na to. Grabe, ngayon nyo lang makikita ang sumayaw si Kuya Marvin Almanon kasama ang Napadaan Lang family. At grabe, oh, solid na solid talaga guys yung mga step niya. Talaga namang giling na giling siya guys. Kaya yun lang muna guys, salamat sa panonood at pasensya na kayo sa boses ko kasi medyo pagod ako. Kita-kits na lang ulit bukas.
Salamat sa panonood guys. Ha ha. <laughs>